Dula nila palungon ang kuwan sa kandila.
Five, four, Car, wala pa man, Car. Ay, sa, wala pa. Tayo Four, one.
Ni kaulat ba ulit?
Sige na, go.
Lain na sa dating.
Sige, layo. Sige, one.
Ilang palungon ang suga.
Hoy. Oh, ay na. Ano na to, trial.
Di mo kuha na ning table ang ilang paypay.
Dili ba? Kadua.
Di mo lapa sa table ilang palungon ang dagkot sa kandila.
Di, wala mo nagtupong. Tupong inyong tuod ni Natsan.
Kini mga kontesta di makahulat, di paminaw sa instruction.
Forward, oh, ana. Sige, ah, sige na, sige na. Go na! Sige na. Say, wala pa, uy. <laughs> Say, wala. Hoy, ay sa kay.
Basta palong sa hangin.
Palong sa pagginhawa.
Ang nga dula.
Mabilin dito, maglinya.
Unta niya kandila ang eksakto gyud.
Kay dugay mapalo kini dali ra.
Doon lagi kailan mahuyo mo.
Ang gamay nga kandila dako man tani pero kami available.
Five, four, three, two.
Morning walay stress nga dula. Nara sila. Oh, mga nang talapod. <laughs>
Go!
Ha. Ha. Si si, si, si Karen.
Hoy, data!
Awa na pintay.
Si Karen ko makaris mo Canada dili ba. <laughs> Di ba na?
Sige, Sina.
Oh yeah.
Sige na, Carl. Last na na ninyo, Carl. Sina, last.
Bulanon versus Bulanon. Uy. <laughs> Inana ba eksakto gyud. Luoy kay sila. Baw wow wow. <laughs> Dara sila oh. Lapag undang. Kanina ra kayo. <laughs> Abot gyud. Uy. Kaluoy. Oh, sa inuyo pa. Yun eh.
Makalita.
Eh.